Hello, hello mga kabalen. Isang susi na naman mga kabalen ang nawala ngayong araw. At eto ngayon nagpunta si sir para magpa-duplicate. Parang iba yata yung tono ko dun ah. <laughs> Anyways, ito nga mga kabalen, nawala daw yung susi ni sir, nagpa-duplicate. Ano ito eh, ah, Honda Beat. Buti na lang talaga mga kabalen, meron pa daw siyang susi doon sa opisina. Hiniram muna niya ito para maduplicate. Tapos after maduplicate, ibabalik niya ulit sa opisina. Hindi daw alam ni sir kung nawala niya, na-misplace ba niya, or may kumuha. Kaya ako na nagsasabi sa inyo mga kabalen, mas okay talaga pag may duplicate. Buti na lang may available kaming blanco dito mga kabalen at nagawa pa natin tong susi ni sir. Machine nga pala yung ginagamit namin sa pagduduplicate mga kabalen. Kaya mahihintay nyo talaga yung pinaduplicate nyo mga kabalen kasi minuto lang tapos na kaagad yung dinuplicate. Ito nga mga kabalen, tapos na yung pinaduplicate ni sir. Buti na lang talaga nandito yung motor ni sir. Matatry natin kaagad kung okay ba yung dinuplicate natin. Ayan, mukhang okay naman. Si sir naman yung magta-try. Ayun, ayos. Okay na daw sabi ng papa. Tapos yung sa magnet naman sa lock. Swabeng swabe, okay pareho. Kaya ano pang hinihintay niya mga kabalen, magpa-duplicate ka na din.